Kamusta ka, Siddy?
Okay lang naman po.
Oo, si Siddy. Kamusta naman si Princess Sarah, Siddy?
Hindi Siddy yun.
Iba yun, Siddy.
Si Princess Siddy, taga Dumaguete. <laughs> Okay. Ganda ng hair niya.
Mm.
Beach waves, di ba? Anong pinagkakaabalahan mo sa buhay, Siddy?
Um, nag-aaral po ako.
Saan?
Sa Binalbagan Catholic College po.
Binalbagan Catholic College.
Yes po.
Isa ka bang player?
Ano po?
Isa ka bang player?
Bakit? Ba't mo nasabi?
Hindi po.
City player. Player. Apelido niya yung Siddy.
Ano?
Apelido niya yan.
Anong pangalan niya?
A B.
A B C D!
Hoy, ano ba kayo? You guys are so city.
Ha?
You guys are so city.
Tapos ano, ano, ka-high school ka na or college?
Pangalan, Pangalan niya yan.
College po.
Ano pa, anong pangalan niya?
Apelido niyan is the place to be.
Cindy! Cindy yun!
Ano ba naman ito?
Ano yun?
Lumang fast food chain.
Cindy's.
Oo, wala na yata yun.
Wala na, wala na yan. Wala na.
Di ako sure.
Wala na.
Wala na.
Meron niya sa Avenida dati.
Parang- Ah.
Yes.
Pero di ba ang pangalan mo talaga, Quezon?
Quezon City?
Pero alam mo, parang ang babata nila, no?
Ha?
Parang ang babata
eleven months pa lang kasi ito.
<laughs> Sobrang bata naman.
<laughs> Sorry, yung laway ko tumalsik sa buhok.
Bubula. Ilan taon na ba? Ilan taon na ka ba, Joshua?
eleven months to one year.
twenty-one po.
One year, ano?
twenty-one po.
twenty-one.
Si Siddy.
Kaya naman pala naka-leather na siya kasi debut niya ngayon twenty-one. Kaya leather shoes siya. twenty-one leather shoes.
Leather.
Yeah.
eighteen lang pala si Siddy.
Si Siddy, oo.
Oo, mga bag- bagets pa.
Bakit parang ma- parang medyo maiba yung tingin mo kanina kay Siddy?
Yes
May ilap, parang, hindi, oo,
Parang magalit.
May lang.
parang wala, wala nang lambing yung tingin, no?
Oo.
Parang galit ka kay, ano, kay Joshua. Yung totoo. Umamin ka, nandito kami para protektahan ka.
Medyo lang naman po.
Oh, medyo.
Medyo.
Sa sobrang galit niya, lumalampas yung daliri niya dun sa sapatos niya.
Yes po.
<laughs> Hindi, mataas kasi.
Ipasok mo yung Ayan, ipasok mo yung lalaki kaya. Igaganon mo lang yan, iuurong mo pa ang pang ganon, ganon. Minsan sa sobrang galit mo talaga, gusto mo gumaganon talaga siya. At saka yan ang usang sapatos ngayon.
Bakit? Bakit yan ang
Kailangan lumalampas yung daliri mo sa
Bakit?
Bakit?
sapatos kasi para nalalaman mo kung magkakaroon ng mga sakuna.
Ay, yan ba yan?
Nararamdaman ng mga daliri mo kung magkaka-earthquake.
Yung vibration.
Oo, yung ganon.
Oo. Oo, iba yun.
Uso ngayon yan.
Oo, kasi di ba una yan, daliri lang eh.
Oo, oo.
Tapos pag bumuka na yan, <laughs> nakakaramdam na.
Pag bumuka na yan. Oo.
Tapos pag nandiyan na yung sakuna, kakapit na yan dun sa ano.
Kakapit yun, hindi siya mapapahamak. Hindi siya madudulas. Di ba maraming sapatos na kakadulas?
Oo.
Yan hindi kasi papasok, gaganon talaga yung mga yan. Kaya dapat huwag ka magpuputol ng kuko. Mas makakatulong sa iyo.
May tulong, may tulong.
Pag...
<laughs> Nai naiinis siya sa'yo, nararamdaman namin, Joshua.
Oo. Nararamdaman ba yun, Joshua?
Ngayon po, oo.
<laughs> Ngayon lang, ngayon mo lang naramdaman.
Tsaka nagbuntong hininga siya.
Ngayon lang po.
Talagang,
Ano mo na yung puntong hininga?
buntong hininga!
<laughs> Bugbugtong hininga.
Ano? Puntong?
Buntong hininga. Oh.
Oo. <laughs> Easy lang.
Galit.
Parang galit ka sa kanila.
Galit.
Nagbuntong hininga siya.
Bugtong hininga lang siya.
Sino?
Si Joshua!
Ano ginawa?
Nagbuntong hininga.
Sino? Ito?
<laughs> Bakit? Meron ka bang ano, nararamdaman na regret? Ganyan?
Meron naman po. Totoo naman po talaga. Meron po talaga nararamdaman ganun.
Mm.
Meron talaga. Seryosong seryoso ka, Joshua. Bakit? Ano bang yung nararamdaman mo ngayong araw?
Siyempre, masaya po ako ngayon dahil nakita ko po ulit siya.
Kailan ba yung last time mo siyang nakita?
Noon naka, hindi pa siya naka-tuck in nun.
Two years ago po. Two years ago pa po.
Po?
Two years, two years ago na po.
Two years.
Three years.
Two years.
Ah, three years.
Three years ago.
Tagal, no?
Si ano,
Oh, bakit?
Bakit?
laki-laki ng tanda-tanda na ang dumi pa kumain ng ube. <laughs>
Hindi!
It's tie-dye!
Baboy mo kumain ng ube, pinapahid mo sa damit mo.
Sa Baguio
Ano
Tayo nga.
pala galing.
yan?
Summer.
Tie-dye!
Oo.
Summer. Oh,
Tie-dye!
Oh, ayun, naka-violet din si Jong.
summer.
Oh. Ako rin, oh.
Summer. Ube.
Naka, <laughs> naka-violet.
<laughs>
<laughs> Ka-violet. Anyway, anong dahilan bakit is like parang hindi ka goods kay Joshua?
Kasi po ano eh, parang iniwan niya po ako sa ere.
Ah.
Oh, skydiving kayo?
Ginost ka?
Hindi.
Parang same lang naman po kasi kami. Wala na po kasi kami ano, contact after.